Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live. This is a follow-up message to all of you, my dear family. Since na-documented na na marami ng bangko nag-collapse sa iba't ibang nasyon, ngayon meron na sa Pilipinas, sa Palawan, meron na diyang mga branches, DBP, diyan mismo sa Putatan, nag-shutdown lahat yung mga iba't ibang mga establishment na talagang hindi na po pwede, PNB, lahat ng government banks, sila ang nauna. Ngayon, may sasabihin ako sa inyo, kung gusto niyo ma-save ang pera ninyo, better help it for the poor. Bigay niyo sa akin at maibigay natin sa tama. Mapoprotektahan ko sa magandang paraan habang inaayos natin ang transition into sa bagong sistema. Although naaayos naman iyan. Ngayon, kayong mga Maranao na hindi nakadeposito sa bangko, anong gagawin ninyo? E, madedemonetize din yan. Magiging walang value. Kaya nga sinasabi ko, ipunin lahat, i-account ninyo, and give it to the secretariat. Nandiyan ang ating finance minister, kay Sultana Mads, at nandyan din ang ating Maphilindo, si Datu Puga. Please connect. Lahat ito, pagtulong-tulungan. Lahat ng mga sultans, pagtulong-tulungan natin. Nabibilaukan ako kasi alam ko, marami ang masasagasaan. Ngayon, laugh to the more pa kayo, pero alam ko na dumating na ang takda. Means, kung ayaw niyo ako tulungan, the more kayo magsasuffer. Kasi hindi ko kayo masagip. Kaya nga, sinasagip ko ang mga tao na nag-misrepresent, ang mga tao na talagang binabantayan na. Kaya yan ang dahilan na bakit ako nag-iipon ng pera, kasi nang dahil sa ating hindi kunyari naniniwala, iyon pang nauna sa kalaboso. Kaya, kesa naman mawalan ng value ang inyong mga budgets, ang inyong mga pera, bigay nyo na lang. Ibigay nyo sa tao, o kaya itulong ninyo sa misyon.
Do not forget, yung nandyan sa iba't ibang nanggigipit, kayo ang gigipitin ko dahil ang tinutungtungan nyo lahat, nabawi ko yan. Ngayon, kung sabihin ninyo na sa inyo ang titulo, makikita ninyo. Kasi sinabi ko na sa inyo, null and void. Lahat iyan, balik sa soberenya. Kaya ayaw nyo akong pakinggan, nasa inyo na yan. Kung ang pera ninyong itago ninyo, demonetize. Wala rin value. Ngayon, idiretso niyo yan sa bangko, madideklara din yan, at hindi na kayo maka-withdraw, at lalo na pag nag-shutdown, wala na kayong mapapala. Maraming salamat. God bless everyone.